Patuloy ang pagsusumikap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para makamit ang food security sa bansa. Katunayan, inilunsad ang kauna-unahan at pinakamalaking greenhouse facility sa San Rafael, Bulacan sa ngayon. Inaasahang pong malaking tulong at pakinabang po ito sa mga magsasaka. Ang detalye sa report ni Bel Custodio.
Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Metro Pacific Fresh Farm sa San Rafael, Bulacan. Ito ang kauna-unahan at pinakamalaking pasilidad ng greenhouse sa bansa. Ang three point five hectares sa facility ay kaya makapag-produce ng five hundred metric tons sa gulay kada taon gamit ang makabagong teknolohiya. Inikot ng Pangulo ang greenhouse at iba pang taniman. Kasama niya si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at Metro Pacific Investment Corporation Chief Executive Officer Manuel V. Pangilinan. Ipresenta kay Pangulong Marcos Junior ang mga sariwang gulay kagaya ng lettuce, kamatis, pipino at bell pepper.
Ang gaganda ng gulay. Pero pang sosyal, pang, para sa mga sosyal, mga restaurant nata ang pinabentahan nila. Eh, tutulong ang D A para makahanap kayo ng, ng market na mabentahan. Para, siyempre, maximize yung kita ninyo.
Tinignan din ng Pangulo ang mga makabagong teknolohiya at pasilidad na makatutulong sa pagpapabilis ng produksyon ng gulay.
He's very happy to have seen a facility like this on a commercial basis and encourages us to to expand. No? So, uh, ano naman, sinabi niya kung anong mga kailangan natin sa gobyerno, eh, bibigay na naman niya. He will give us the, the, the kind of support we need in order to be able to replicate this facility in other parts of the country and help out in alleviating uh, uh, food supply, no, for the, for the people.
Gamit ang teknolohiya mula Israel, nababawasan ng siyamnapung porsyento ang paggamit ng tubig at lupa. Kaunti lang din ang ginagamit na kemikal. Ayon kay Metro Pacific AgroVenture C E O Jovi Hernandez, aabot sa siyam na beses ang mas mabilis ang produksyon ng gulay sa tulong ng makabagong teknolohiya. Tinuturuan ng mga magsasaka para maging maalam sila sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Inaasahan na tataas pa lalo ang produksyon dahil sa target ng Metro Pacific Fresh Farm sa expansion sa iba pang bahagi ng bansa. Dahil sa mataas na produksyon, na ibebenta ang mga produktong agrikultura sa merkado sa mas mababang halaga. Samantala, maglalagay na rin ng mga cold chain para manatiling sariwa ang mga ibinabiyaheng produktong agrikultura.
Pati mga prutas, pati mga, uh, mga, mga isda, carrots, pati yung onion, hindi ba? Mabilis masira. Kaya natatalo tayo dun sa imported kasi maganda yung kanilang transportation, nasa may refrigerator yung truck nila eh. Hindi ba, yan, yan ang mga ginagawa namin at uh, asahan ninyo talagang ito ay sa Sa ilang nakaraang taon, magtatatlong taon na ako, yan talagang inaano namin, pinupursige namin yung sa agri.
Ang proyekto ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay pagtupad ng pamahalaan sa agricultural innovation para sa food security. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.